A few moments later.
Yo, what's up guys? Good morning. Araw ng Martes dito dito sa Dubai guys. Uh, umuulan ngayon guys at uh, napakalakas ng ulan. Papasok tayo ngayon pero abang-abangan muna natin kapag tumila ng konti. Alright, let's go guys. Yun guys, grabe pa rin talaga ang baha dito guys. Tingnan nyo. Hmm. Kabila ganun. Yan. Alright. Grabe oh. Yung mga building dito malinis na malinis eh. Gawa ng ulan no. Oh, wala yung mga alikabok. Yun. Grabe. Simula pa kagabi dito guys na ulan. Ngayon dumidilim na naman sa banda roon. Mamaya uulan na naman ulit yung lalong baba na. Saan tayo? Babalik na? Guys, mayroon ako nakasalubong na ano ah, kabayan. Apat na kabayan.
Sana all.
Saan punta nyo kabayan?
Ay, ganon?
<laughs> Huh? <laughs>
Putik naman yun.
Grabe oh. Yan guys, tingnan nyo. Apa. Grabe na.
Ay?
Ayun oh, dumidilim na naman oh, babagsak na yung ulit. Baha na naman yan. Grabe guys. Lusob na naman kami rito. Puro tubig. Wala nang ano to.
Kailangan maghintay kami sa inyo. Yung Carmelo, wala na.
<laughs> Kanta-kanta natin
Dito ba ako kay Mike Sarap?
si ano niya.
Okay. Baka may kasama na.
<laughs> Problem. Ganda ng building oh, Nap napakalinis ng mga building.
Oo. Yeah.
Oo. Wala tanggal yung mga alikabok eh. Dito.
<laughs> Sila, oy, oy, Jake, ang ginagawa mo? <laughs>
Okay.
Tinawid na namin ang dagat, bundok.
Ganito kami dito sa Dubai.
Kek, tinawid na natin ang dagat, bundok.
Pagkatapos ng malakas na ulan.
No, tubig.
One. Next. Go.
Tawid na natin ang dagat, bundok.
Yun. Grabe oh. Challenge guys. Akyat na naman tayo dito sa hagdanan. Hindi. Akyat tayo ngayon. Right. Wow. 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 Hmm. Ah. All right. Ah. Thank you Lord. Grabe guys. Baha. Ilaban lang guys. <laughs>
Ayun o. Oh, bilis o.
Mga bike,
Ha?
Yung mga bike na lang.
Bike, mami.
Babalik na natin, babalik.
Oh, iiwan na doon.
Problema pag may mga baha.
Buhay abroad guys. Ito kami. <laughs> Laban lang. <laughs> Grabe guys, ang lakad namin ano na. Ah, uh, two hours and a half. Sobrang layo. Ah, uh, anim na metro station ang dinaanan namin. Ngayon yung yung remaining na <laughs> metro station, labing isa pa. Unsi na metro station pang lalakarin namin. Dahil walang ano dito guys. Walang nagbabiyahe ngayon na mga transportation, mga metro, taxi. Wala lahat, pati bus, wala. Kaya naglalakad na kami ngayon. Alright guys. Samahan nyo lang kami guys. Ayun guys, ah, pupunta muna kami dito sa ano, sa restaurant at
Hanap muna kami ng makakainan. Ha?
oo,
Kanina pa kami gutom.
nagugutom na kami. Kanina pa kami naglalakad guys. Ah, bibili muna kami dito ng makakain. Alright guys. Dito guys, dito kami kakain sa dulo. Yun. Ayun guys. Eh, maraming restaurant dito. Kaya pa? Kaya pa?
Picture muna tayo. Punta na kahit magandang moment natin.
Kaya nga. Ah. Ayan guys, ah, uh, papasok na dun kami sa loob guys at order na kami ng mga kain. Ang ganda pala ng view dito guys, oh. Yung. Yung. May mga lake at saka restaurant. Dito kami kakain guys sa Food by. Alright. Yun.
Baka bili na tayo.
Piso lang yung van yan.
Ayun oh, yung isang bucket. Two.
Dito, ito, ito, trese.
For me, uh,
trese.
Magkano yan? thirteen?
ikaw binita?
fifteen?
Ah. Eh, dito tayo.
More minutes, ha? One minute.
Dito tayo. Smoke, smoke.
Ano? Nalubog na lahat. Ayun guys, tingnan nyo, may taxi dito na nalubog na rin sa ano, sa baha. Ayun. Grabe yung baha dito. Grabe oh.
Aywa. Yan guys, ang daming ano guys, ah, lumul- nalubog sa baha ng mga sasakyan. Ayan, mga tumirik yan guys. Hindi na umandar. Kaya nandyan lang. Sayang. Grabe.
Today, uh, uh, hi, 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 hi.
Hi, hi. Hi, my vlog. Hi, wa.
Too much problem.
Too much problem.
Too much problem.
Too much water.
Too much water.
<laughs>
It's very mushkil.
Where you from? India?
Yeah, yeah, Kerala, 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 Kerala.
India? Kerala. Okay. Uh, shout out uh, all Kerala.
Okay.
Alright.
See you. Bye, bye.
Bye-bye. Alright. Meron tayong nakakilala guys sa uh, taga Kerala. Taga India yun guys. Alright. Let's go. Okay, so grabe yung baha dito. Parang dagat na yung ano, kalsada. Ayan oh. Ayan, lahat na sasakyan tumirik din. Hindi na umandar.
At ayun guys, uh, nakarating na tayo dito sa bahay at uh, sobrang pagod guys, at naglakad tayo ng eight hours and and a half, eight hours and, and half ang nilakad natin guys. Napakalayo. Simula ng Danube hanggang hanggang Barsha yung nilakad natin. Sobrang pagod. Gaano kalayo yun guys ang eight hours and a half na lalakarin. Sobra. At kahapon na stranded pala tayo dun sa metro sa Danube. Hindi tayo nakauwi ng gabi. At doon na lang kami natulog sa office. Kaya so ngayon guys, kararating lang natin dito sa bahay. At mag-outro lang tayo. Uh, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood ng aking video at sumusuporta ng aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Mag-ingat kayo palagi. I love you all. Bye-bye.